Hello, magandang hapon mga lalabs, mga vayots. Magandang bagong gabi dyan sa Pilipinas, no? Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko Dabawenyo na binaboy ni Bongbong Marcos sa Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world ay maayong hapon sa inyong tanan, no, or gabi. Sa mga kapwa ko din po OFWs around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang tanghali. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga bayots, ito nakakaloka. <laughs> Si Vice Presidensya, si Vice Admiral KOKAK, habang bumabagyo, no? Sandali lang pala si Bibingka or Ferde sa Pilipinas na nalasa, pumasok agad si Bagyong Hiner, no? Habang nananalasa yung bagyo na Ferde, ay mag-birthday party si Bongbong Marcos, nag-concert doon sa Marriott Hotel na may Duran-Duran at masarap ang mga kinakain ng mga bisita at iniinom na alak na kalahating milyon yung isang bote, <laughs> mamahaling pagkain, etc. Nanalasa noon si Bagyong Ferde or Bibingka. So after noon, nagpa-concert na naman siya sa Malacanang Palace. Ngayon, ito yung masaklap pa, habang masarap ang kinakain ni Bongbong Marcos, no? Ito, yung kanyang asawa at anak, nag-post, ito na nakuha, no, sa kanila kairik yata ito ng SMNI, no, mahalin natin ang Pilipinas. Itong kanyang asawa at anak, itong si Vice Admiral na palaka, uminom ng mamahaling alak. Oh, ito yung picture, oh. Ayan sa likod yung may bilog, si Sandro. Yan, sino kaya yung panot na yan, no? Yung ungas. Oh, ayan, si Palaka, of course, yung Vice Admiral KOKAK. Oh. Yan, si Sandro, ha. So, itong hawak nilang pinakamalaking bote ng alak na around 6 liters yata ito. So, basahin muna natin dito yung post ng mahalin natin ang Pilipinas. Paki-subscribe po ito ninyo mga lalabs, mga vayots. Ito, nagpo-post ito ng talagang totoong balita, hindi kagaya dyan sa mga mainstream media, puro mga fake news. So sabi dito, a picture of inequality and privilege. Ito, may ano pa siya dito. Dito sa PCG na si Commodore J. Tarriela said Philippine Coast Guard personnel on board the BRP or MRP Teresa Magbanua were drinking rainwater due to lack of supply.
So habang si Bongbong Marcos masarap ang kinakain, iniinom, sumisinghot, sabog na sabog, bangag na bangag, pati ang kanyang asawa, ang mga nasa Teresa Magbanua hindi nakatiis doon sa Escoda Shoal, sa part ng South China, sina nagbantay doon umalis kasi na-dehydrate, nagkasakit yung mga kasundaluhan doon dahil sa wala na halos, wala nang mainom na tubig. Ulan na lang, tubig ulan ang iniinom at lugaw na lang ang kinakain nila, kawawa. Samantalang si Bongbong Marcos ang saya ng buhay. Sarap ng kinakain, iniinom, ulitin ko. At ang kanilang, ito pa nakakatawa, Vice Admiral si Liza Araneta Marcos, na isang palaka na First Lady na parang penguin kung maglakad. Wala, akala ko ba magaling si Liza Marcos na abogado dahil criminal lawyer daw ito, sabi ni Bongbong Marcos nung interview sa kanila ni Boy Abunda nung panahon ng kampanya. Magaling daw si Liza Marcos kaya ito yung presidente ngayon. Dahil kay Liza Marcos, siya yung kanyang personal, ano ba tawag dito ni Bongbong Marcos? Advisor. Magaling magpili ng tao, lahat-lahat na. So bakit hindi nasolusyonan ni Liza Marcos bilang isang Vice Admiral ng Philippine Coast Guard kung paano maghatid ng resupply dito sa MRP Teresa Magbanua at siyempre doon na din sa BRP Sierra Madre na nagbabantay yun ng teritoryo ng Pilipinas sa karagatan. Wala silang magawang solusyon dahil bakit? Hindi nila ginagawa trabaho nila eh. Wala silang pakialam sa mga tao doon kung may kakainin, may iinumin. Ang importante, masaya si Liza Marcos at si Bongbong Marcos sa kanilang mga personal na buhay. Happy, happy, waldas here, waldas there, ng pira ng taong bayan. So ito yon. So ang sabi pa dito, meanwhile, the Philippine Coast Guard Vice Admiral Liza Marcos with friends are indulging in luxury such as the Louis, oh, kasi kapangalan niya yung alak, si Louis Roederer Cristal Brut or Brat Champagne na nagkakahalaga ng around 74,900 per 1.5 liter of a bottle, and a 3-liter bottle would cost around 208,000.
Or more or less. The one in this photo is a 6-liter bottle costing around 699,000. Diyos ko po, may bahay ka na dito, may lupa pa pag sa probinsya ka. Isang buti lang ng alak ang halaga. This paints a disturbing picture of inequality and privilege, while those entrusted with defending the nation endure hardship, the country's elite is disconnected from the daily struggles of ordinary Filipino. The just opposite, disturbo naman tong ano na to. The juxtaposition highlights the growing discontent with leaders and their families who enjoy extravagant or extravagant lifestyles, while the nation's protectors and its people face rising cost, scarcity of resources, and ongoing crisis. So ito yung mga alak ha. Ito yung alak na 1.5 liter. 1.5 liter nagkakahalaga ng 75,000 pesos. So ito naman yung 3 litro na nagkakahalaga, yung malaki, 208,200 pesos, yung isa, 74,900. Ayan. So ito yung ininom ni Liza Marcos na nasa picture, nasa thumbnail natin, no. Itong Louis Roederer Cristal Brut 6 liter champagne. Ito yon, 699 or 700,000 na to. Ito yon. Tapos, sabi nila mabait daw si Sandro. Tingnan mo yan si Sandro, uminom. Mga walang konsensya, walang pakialam ang mga pamilyang ito. Mga patay gutom sa pera ng taong bayan. Ganito sila ka, ano, kawalang, ano tawag dyan, empathy. Walang kwenta ang mga taong ito. Balasubas sa kaban ng bayan. Hindi naman nila yung ginagawa dati nung hindi pa presidente si Bongbong Marcos. Ngayon lang, dahil hindi naman la pera, kahit gagastos sila, magtapon sila ng pera, hindi kanila. Pera ng taong bayan na naghihirap. Lalo na sa mga OFW yung kagaya ko.
Magkanda kuba na magtrabaho dito, walang asinso sa buhay. Yung mga tax ng mga OFWs around the world, nilulustay lang mga putang inang to. Mabulunan sana kayo at magkanda matay kayo, magkasakit sana kayo ng kanser mula sa inyong ulo hanggang sa kuko. Kabuto-butuhan ninyo mga laman loob, mga animal kayo. Hindi namin irila yung pagod namin, paghihirap namin sa bayan na ano, naghihirap ng mga pobre. Makabili lang ng magkaroon lang ng tax at nilalamon ng mga animal na to. Hindi namin yon ipagrila. Sana balang araw magkasakit kayo.